Hello, mga miga kag migo. Samahan niyo ako, magluluto ako ng paborito ng mga Ilonggo, ang laswa. Namiss kasi namin yung laswa. Tagal ko nang hindi nakapagluto ng laswa, kaya ito, magluluto ako ngayon. Tamang-tama ito mamaya sa piniritong isda. So, laswa at isda yung magiging dinner namin today. So, dito, nagpakulo lang ako ng 2.5 cups of water. Ayan, kumukulo na siya. At maglalagay tayo ng sibuyas. Ito. Lalagay ako ng sibuyas. Actually, ito yung pinakasimpleng pagkain ng Ilonggo. Kasi wala ka nang gagawin eh. Ilalagay mo lang yung ano, yung mga gulay, pakukuluan. More on gulay lahat ito. Yung iba, nilalagyan nila ng yung kalkag, yung parang shrimp na dried shrimp, na maliliit na shrimp. So sa akin, wala, simple lang. So bali, gulay lang siya. So nalagay na natin yung sibuyas at maglalagay din ako ng kamatis. Ito yung kamatis. Ayan. Tapos, antay, pakuluin lang natin ulit. Ayan. Ito yung pinakamasarap, masustansya. At maganda talaga sa katawan kasi lahat gulay siya, walang mantika, walang anything. So, simpleng luto lang talaga. Habang nagkumukulo na siya, so ilalagay na natin yung kalabasa. Ito yung kalabasa. Inuuna ko yung kalabasa para siya kasi yung sa lahat na kasi ng ingredients dito sa laswa, siya yung medyo matagal lutuin. Kaya uunahin natin yung kalabasa. Ayan. Yung ingredients pala nito, simpleng-simple lang. Puro lahat gulay. Nilagyan lang ko ng, tatakpan muna natin para kumulo. Ayan. Yung ingredients nito, yung or sangkap ng laswa, I think sa Katagalog, bulanglang ang tawag nila dito. Pero sa amin kasi sa Ilonggo, laswa. So, meron tayong kalabasa, and then okra, at naglagay din ako dito ng, ano, tawag nito? Kangkong, at saka saluyot. Yun lang, yung apat na yun. Apat na ingredients lang ng gulay. Apat na klase ng gulay lang yung nilalagay ko dito. So, antayin lang po natin kumulo. So, while kumukulo, ipiprepare ko, while na natin siyang lumambot, yung kalabasa, ipiprepare ko po muna yung isda na lulutuin ko, ipiprito. Ito yung magiging partner ng ating laswa. Ayan. Ayan, kumukulo na yung ating kalabasa. So, pwede na natin ilagay ang okra. Okay. Wow, bango. Pwede na rin natin siyang lagyan ng asin. Tansya-tansya lang yung asin. <laughs> Ganun naman talaga sa atin pagka nagluto, eh, no? Siyempre, lalagyan ko rin siya ng Magic Sarap. Paminta. At lagyan ko siya ng Knorr cubes para masarap yung lasa. Actually, yung Knorr cubes ko is, ano yung chicken Knorr cubes yun. Ayan, haluin lang natin. At hindi ko na patatagalin yung pagkulo nito at ilalagay ko na yung kangkong.
Lulubog lang natin siya sa mainit na sa sabaw para maluto siya. Yan. And then, ayan. Tikman muna natin kung okay na ba yung lasa niya. Wow, sarap. Pero medyo kulang ng asin. Dadagdagan ko lang ng konting asin. Okay. At pwede na rin natin ilagay ang saluyot. Alam mo, dito sa Dubai, bihira lang tayo makakahanap ng saluyot. Kaya nung nakita namin ito kahapon, naku, bumili kaagad kami. At naisip ko kaagad na magluto ng laswa. Ay, nahulog. Ayan. So, ayan lang po. Yan lang yung ano natin. Simple, sobrang simple lang talaga ng laswa. Super healthy food. Nandito lahat yung sustansya sa gulay. Yan. At hinain ko lang muna yung apoy. Kasi luto na siya eh. Yung ano na lang, yung gulay na lang. Yung green leafy vegetable na lang yung inaantay natin. Ayan, see? Sarap! Mapapadami na naman yung kain nito mamaya. Galing. Sobra. At itong aking isda, ito, ready na rin. See? Yan yung pang-partner namin. Ipiprituhin ko yan. Ayan. So, luto na siya. Mamaya, papakita ko po sa inyo yung aming dinner sa lamesa. Bulanglang or laswa at saka isda. Ayan, takpan na po natin at okay na po siya. Luto na. Mga amigo kag miga, ari na. Ayan ang linuto ko kanina na laswa, tsaka yung piniritong isda. Ayan, o, titikman ngayon ng ating tagapagtikim. Sige na nga. Kung ano niyang masasabi niya sa niluto ko ngayon sa dinner namin. Anong masasabi mo sa laswa?
Sarap ng kalabasa.
<laughs> Wow, grabe. Ang sarap ng kalabasa.
Ito yung lutong Ilonggo. From Bacolod, Iloilo, ganito yun. With okra. Sarap.
Wow. Ikaw yung may request niyan eh, kaya ayan, nilutuan talaga kita.
With ano to, tangkong, di ba?
Oo, tangkong.
Tangkong, tomato, and salt to taste. Ayos. Okay, don't forget to click subscribe and like our channel. Narth Channel.
<laughs> Enjoy your dinner! Yan, mga amigo kag miga. Namit gid.
Sampat sa Ilonggo. Sampat.
So, ano pang hinahintay nyo? Try nyo rin magluto ng laswa. See you again next time!